Hello guys, gandang hapon. Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. For today's video ay magtitherapy kami ni Mrs. Ayan guys, oh, daming daming ano, nagtitherapy. Ayan, ang haba ng pila. Yan po guys. Ayan si Mrs. oh, sa kanto. Yan, yan guys, oh. Ayan si Mrs. sa pinakadulo. Ang haba ng pila guys dito sa Subic, Zambales. Ayan po guys, oh. 90 days free therapy. Electric pulse biwil po yan guys. Libre lang po. Ibig sabihin, susubukan ng 90 days para malaman kung may nagbago sa katawan. Kaya maraming ano guys, pumipila rito dahil nagkaroon naman ng improvement. Ayan po guys, oh. Ayan, marami pong pila dito. Ayan po sila guys, ang haba ng pila. Nagtsatsaga po, nagtsatsaga pong pumila. Kasi gumagaling din, halos karamihan dito ang pumupunta ay mga matatanda at ang may mga sakit. Pero pwede rin naman mag-therapy yung walang mga sakit. Yan, ang dami po guys. Kaya ay, tingnan nyo guys yung panahon. Yun kasi maulap, pero nagtsatsaga pa rin kami. Pati sila oh. Yung isa magti-therapy naka L3, naka L3 pa yan. Nasa loob pa po sila guys. Ayan si Mrs. doon sa may pintuan. Yan, pupuntahan po natin sila guys, siya guys. Kasi ano po yung pinaupo po siya ni Auntie. Yan po si Auntie. Yan, yan po. Yan po siya guys. Yan si Mrs. Yan po siya guys. Oh, yan. Okay guys. Medyo maulan ngayon, maulan. Ayan guys. Okay guys, bye-bye muna guys kasi mag-ano muna kami. Baka biglang kumidlat. Okay, thank you. Love you all.